Bawat isang ganito, isang pair of electrons from different elements. Intindihan? So, ang tawag dito ay single bond. So, kasi isa lang yung pairing nila sa isa't isa na binobond. So, meron tayong triple, triple bond, double bond, et cetera. So, tignan natin yung sa H two O.
Video.
Oh, sa H two O, ano ba yung sa H two O?
Video.
Alam natin yung bawat H, merong isa, yung O ilan? So, O, anim. Kapag tingin niyo sa periodic table, meron siyang anim. So, tandaan nyo, flexible yung itsura ng octet symbol. Pwedeng dito mo ilagay yung dalawa, pwedeng ilagay dito, pwedeng dito, pwedeng pwedeng ganyan. Pwedeng iba-iba. Basta anim yung valence electrons dapat. Valence electrons yung tawag dyan, yung electrons na nasa pinakalabas. So ngayon, paano natin siya i-construct in such a way, since yung hydrogen natin, hindi niya kailangan masatisfy yung octet rule, paano natin siya i-construct in such a way na masatisfy yung octet rule ni oxygen? So, kung titignan nyo, yung unang construction natin kanina, parang ganyan, di ba? Dito, kulang siya ng dalawa. Pero ang gagawin talaga natin, ilipat natin yung
Yung tuldok ka pengi.
isa para pwedeng dumikit ito dito. Ito, dumikit ito. Ito. Intindihan? Para masatisfy yung octet rule. So, bawat ganun, ginagawa natin ganyan, di ba? Ganyan. So, meron siyang single bond sa bawat hydrogen atom. Intindihan? Meron siyang dalawang bond, pero parehas yun na single bond sa bawat hydrogen atom. Intindihan? So, paano kung meron na tayong C O two? Oh, yung C, meron siyang apat. Yung bawat O, meron siyang anim. So, paano natin gagawin yan in such a way na masasatisfy yung octet rule sa kanilang tatlo? Kasi di ba, ito, tatlo na to na kailangan masatisfy yung octet rule.